Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like na rin, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. Ito, masama na naman ang panahon, katulad kahapon. Pagdating ko kahapon, nakapagbalat lang ako. Bumagsak na naman ang ulan hanggang maghapon. Sana ngayon, makabawi tayo, mga kabady. Ito, paninda ko. Let's go! Mga kabady, tira ko kahapon, tsaka yung pinya. Yan, hindi na ako lumuwas, papaubos ko muna. At ayan, mga kabady, sama na naman ang panahon. Bumabadya na naman, madilim. Sana, Lord, eh, makaubos ako bago ko bumagsak ang ulan. Kaya let's go, road trip to the lake, mga kabady. Good morning sa inyo. Sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga hindi pa. Ayan. Ang ganda rito, mga kabady, oh. Pag umaga, talagang tahimik. Kaya let's go, mga kabady. Good morning sa inyo lahat. Ayan, guys, ito. Tapos na tayo mag-slice ng pinya. Tsaka pakwan. Ayan na. Oh. Ayan na. Oh. Ayan, katabi ko magugulay. Ayan. At sana ay huwag umulan. Pero nagbabadya, mga kabady. Ayan na, madilim na. <laughs> Talaga naman yata tag-ulan, talagang may bagyo yata. Kaya let's go, mga kabady. Hintay ng customer. Ito, wala pang buhay naman, oh. Kakatapos lang natin magbalat, mag-slice. Kaya let's go. Binamano ka lang.
Dito, dito.
Alin? Hindi, kung yung tatlo yung 100. Kusinte ang hapon.
Hindi lang ko sabihin.
Ilan ba?
Talaga.
Lagyan
Lagyan niyo po asin.
Meron. Yan, buhay naman si Mama. Yan, mga kabady, buhay na. Ano dyan?
20. No, 50 rin.
Basta kalbo, madarag. Aw.
Ako, sir. Sir, balik ka na. Wala pinte. Wala na naman eh. Yan guys, huwag kayong magtitiwala sa tao na yan, ha. Yan, yan. Yan, yan. <laughs>